Mga kaibigan, yung mga hindi pa nakaka-subscribe, mag-subscribe na sa aking channel. Salamat! Hello mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Saan man kayo sulok ng mundo, sana lagi kayo mag-iingat. Napapansin niyo mga kaibigan yung mukha ko na parang yung pagligo ng dagat, naglaro ako sa buhangin, kaya nagkaganyan. Ang mga mukha ko nagkaganito pa. Mga kaibigan, ang biyahe natin ay ano lang, sa may Carmona. Sa ano, Nobia.
Ayaw, di ma.
Nobia lang ang dala natin, malapit lang. Malapit lang yun dito sa amin. Papunta na tayo mga kaibigan sa ating patutunguhan sa Nobia, Carmona.
Bangkal.
Binangkal.
Bibing.
Huh? <laughs> Dito pa tayo ngayon sa Kaong. Lalawigan ng Silang.
Sa ka ba nandun?
Ayan pa oh. Mayroon pa silang mga halaman na suha. At saka kalamansi. Ano no?
Oo. May guyabano pa nga kayo. Sa loob. Guyabano. Maganda suha. Ganyan kalaki. Nagbubunga na. Ganyan kalaki, no?
Tapos ang bunga kasing laki ng galon. Sa dagat kahapon. Kanina umaga. Ano, mapapanood ng tropa. Kakapiling ko ngayon mamaya.
Dito na tayo sa Pangkal mga kaibigan. Yung shuorcut tayo ngayon dito sa Iskinita, dito bandas kaliwa. Para medyo malapit-lapit. Diretso na lang tayo mga kaibigan. Marami nakaparada doon sa Iskinita. Nandito na tayo mga kaibigan sa Nobia. Nobia na yata tayo, Nobia yan.
Ready area.
Ha? Dito na tayo sa loob ng Nobia mga kaibigan. Mag-aantay pa tayo ng tawag para sa pipistuhan natin kasi hindi pa natin alam kung saan tayo pipisto. Ito yung lugar ng Nobia. Maganda rin pala rito sa loob. Ay malalaman natin kung makukunan natin siya ng video o hindi kasi medyo mahigpit. Mahigpit ang sitwasyon dito sa Nobia. Ito nga, nagpaka-life vest yung mga manager ko. Ano? Yung akin, hindi ko pa sinusuot. Ito pa, oh. Life vest. Wala namang mga heavy equipment dito eh. Life vest pa kailangan. Masyadong mahigpit. Napagkaalaman ko doon sa gate kanina, dito pala nakuha yung mga Andok's. Andok's ba yun? Mga Max. Max at saka yung KFC, no? Dito nakuha ng karne. Mga liempo tulad niyan. Yung nakadrawing dyan sa truck na yan.
Ang sarap.
Yan. Yung nakadrawing na yan. Mga ganyan ang timplada.
Sana makunan natin mga kaibigan yung pagbababa ng manok para medyo may thrill naman ng konti. Baka mamaya makasilip lang. Hindi ako papasukin ko sa loob kasi mahigpit. Hirap naman yung magpumilit tayo. Wala pa tayong paalam. Okay lang sana kung nakapagpaalam tayo. Medyo matatagalan pa yung ating pag-aantay mga kaibigan, mga pade-made. Medyo matagal pa ang diskarga nito. Ito. Yan daw kami susunod. Medyo matatagalan pa tayo. Ako'y matutulog muna. Mamaya panoorin nyo na lang. Mga kaibigan, yung mga hindi pa nakaka-subscribe, mag-subscribe na sa aking channel. Salamat! Makakuha mga kaibigan ng video. Kasi bawal tayo doon sa loob. <laughs> Hindi ako mapasok eh. <laughs> Andito na lang tuloy ako. <laughs> Ay, silip-silip. Yung aming manager, silip-silip din eh. Oh.
Yan guys, simulan lang natin.
Hindi tayo pwede pumasok doon sa loob, mga kaibigan. Bawal. Wala rin ako madaanan, masikip. Tingnan mo naman yung puwitan ko. Oh. Yung puwitan pa lang, masikip na eh. Sumiksik lang ako roon. Eh, alam nyo naman mga kaibigan nyo kung paano magbaba ng ano, eh, manok eh. Kaya mga kaibigan, hanggang sa susunod na video. Bye-bye.